Maniwala kayo, meron tayong triplets! Cindy, Caren, and
Maganda nga po, Kuya Will!
Candy. Okay, hello. Wow, kayo ang triplets. Okay, halika kayo. Ilan kayo lahat ng magkakapatid?
7 po!
Pang ilan kayo?
Panglima po.
Panglima sa 7.
Pang lima kayo, kayong tatlo na yon. So,
Opo.
Opo, Kuya Will.
lahat, kayo mga bunso.
Opo!
Opo.
Sino yung pinakapanganay?
Ako po.
Ito po. Kasi po, Kuya Will, ganito yan.
Ako na.
<laughs>
Kasi po, Kuya Will, sa bahay po ako pinanganak. Hindi po, sa bahay po ako.
Sa bahay ka? Oh.
Tapos po, <clears throat> hindi po alam ni Mama na may dalawa pa. Eh di yun.
Pinanganak ka. Pinanganak ka. Ngayon may naiwan pang dalawa.
Opo, hindi niya po alam. So,
Kaya po kasi, Kuya Will, matangkad po siya sa amin. Kasi po, lahat po ng kinakain namin, nakain niya na po sa loob ng tiyan ni Mama.
Kaya po kaming dalawa, pandak.
Opo, ganun po yun nangyari.
paano mo nalaman?
Eh kasi nga matangkad po siya eh.
<laughs> Paano mo nasabi yun?
Kasi nga po matangkad siya, Kuya Will, nakain niya lahat ng dapat sa amin, payat namin, late pa namin, Kuya Will.
Nakita mo ba? Nakita mo ba? Nakita mo? Paano mo nasabi yun?
Kasi nga mataba na siya, matangkad pa, di ba?
Sigurado ka? Paano mo nasabi yun?
Oo nga, Kuya Will eh.
<laughs>
Makataba naman to, wag ah.
Sige. Nag-aaral kayo pare-pareho?
Opo.
Same grade.
Grade 8 po.
Sa isang...
Nag-stop po kasi kami.
Bakit?
Dapat po grade 9 na po kami.
Kasi po ano, lumipat po kami dito sa QC kasi po nasunog yung bahay namin.
Sunog po yung ano, yung bahay po namin sa...
Nagawa niya ako, Kuya Will. Kasi po nasunog yung bahay namin sa Las Piñas, kaya po lumipat kami sa QC.
Ah, eh, ano trabaho ng magulang nyo?
Yung trabaho po na...
Naglalabada lang po si Mama.
Si Papa po, <clears throat> construction worker po.
Saan?
Sa may Batangas po, minsan...
Batangas po stay in. Di bali po pag buwan, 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 nagpapadala lang po.
O bakit kayo sumali dito sa Wowowin?
Para matulungan po namin yung mga magulang namin. Kasi, ano po eh.
Ba't ano ba to? Paluwagan? Ano ba to? Pautangan? Ano ba tong Wowowin?
Siyempre, Kuya Will, masaya dito.
Masaya dito, Kuya Willie. Lagi po kami nanonood dito. Minsan nga po, absent kami kasi lagi po namin naabangan yung show niya.
Ano oras ba ang Wowowin? Ano oras?
Ala, ano?
5:30, Kuya Will.
<laughs>
Hindi! 6, ay 5 yon ng hapon. Oh.
O, mag-away na kayo.
Oh, ano?
Ano?
Tama ka na.
5 yun ng hapon eh. Bakit ano, sabi mo ano, alas 6 ng hapon. Wala na yun show na yun. Ano na yun eh. 24 oras na yun eh. Di ba, Kuya?
Oh, 5 to 6:30. Anong araw?
Lagi po, Monday to Friday po.
Ang galing, nanonood talaga siya. Alam niya.
Opo, Kuya Will. Kasi matagal ko nang pinangarap na makita ko, Kuya Will.
Anong channel?
Idol na idol kita eh. 7.
Kala ko
7 po.
7.
<laughs> Sino kasama niyo? Pakilala niyo.
Pinapakilala po namin ang pinakamasipag naming mama, si Mama Net.
Okay na to?
Nanay Net.
Magandang hapon, Sir Will.
Magandang hapon po. Kamusta kayo?
Okay lang.
Napakaswerte niyo. 7 anak niyo at meron kayong triplets.
Yes.
Bihira po yung ganyan. May blessing yan.
Yes, sir. <laughs>
Okay. Ano gusto sabihin sa triplets niyo?
Mga anak, kahit minsan wala ka baon at saka project, pumapasok kayo dahil gusto kayo makatapos. Pero okay lang yun, nak. Kaya natin yun kahit mag-cheese stick hanggang magdamag. Mag-uwi ako ng madaling araw galing sa labada. Okay lang yun, at least malinis ang ginagawa natin. Ayun lang po, mahal na mahal ko kayo.
Ikaw muna, Caren.
Ma, salamat kahit gabi ka na umuwi, inaasikaso mo pa rin kami pumasok. Ma, pangako namin magtatapos kami ng pag-aaral para balang araw ikaw naman yung matutulungan namin.
Hindi.
Ama, maraming salamat sa lahat ng paghihirap niyo sa amin. Sa inyo ni Papa. <laughs> Kahit po high school pa lang po kami, magtatapos po kami ng pag-aaral, tutulungan namin kayo. Mga po namin sa iyo, tutulungan po namin kayo pag nakapagtapos po kami ng pag-aaral. Mahal na mahal din po namin kayo.
Ate.
Ma, salamat kasi kahit pagod ka, inaasikaso mo po kami, pagpapasok kami. Yun lang, Ma, mahal na mahal kita.
Ano? Puntahan niyo kay nanay niyo, yakapin niyo. Di ba? Okay. Bigyan niyo yung jacket si mama nila, ha? Bigyan niyo yung jacket pa. Okay na kayo?
Opo, Kuya Will, okay na okay, maganda pa din, kahit umiyak.
<laughs> Sabi patingin nga.